So yun na nga, ito pala yung baklang to ang nag-viral ngayon. Dahil nagalit siya sa waiter. Dahil tinawag siya nitong sir. Yun. Kaya ang ginawa niya, pinatayo niya ng dalawang oras yung waiter. Kawawa naman, takot dahil sa takot ng waiter na matanggal sa trabaho dahil kaibigan pala to ng may-ari ng tinapasukan niyang restaurant. Kaya sinunod niya lang ito. Tumayo siya ng dalawang oras sa harap ng baklang to. <laughs> Sa bagay, kung titignan natin, mali din naman kasi yung waiter eh. Ba't niya naman kasi tinawag na sir yan? Eh, kitang-kita naman yan sa itsura. Di ba? Insulto naman talaga sa kanya yung tawagin siyang sir. Tingnan niyo yung itsura niyan. Di ba? Ikaw din kasi waiter na, na yun, mali ka din kasi. Dapat di mo yan tinawag na sir. Kasi hindi nga bagay sa kanya yung sir eh. Oh, tingnan mo sa itsura, oh, tingnan mo yung buhok. Oh, di ba? Dapat yan tinawag mo na uncle. <laughs> Uncle dapat ang tawag mo dyan. Malamang di yan nagalit. <laughs> Uncle, ano? Saan tayo tatagay, uncle? <laughs> Ayop ka, uncle. <laughs>